May kilala ka bang naglilingkod sa simbahan pero kapag hindi na-recognize at napasalamatan ay nagtatampo na lamang? Kung may kakilala ka, hindi para sila'y husgahan, kundi para sila'y ipagdasal. Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang PalamanNgBuhay. Ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Lucas chapter 17 verse 10. Ganon din naman kayo, kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniuutos sa inyo, sabihin ninyo, "Kami mga aliping walang kabuluhan, tumutupad lamang kami sa aming tungkulin." Pinapaalalahanan po tayo ngayon ng ating Panginoong Kristo na tayong lahat ay kanyang lingkod. At kapag tayo naglilingkod sa Kanya ng tunay at tapat, nangangahulugan lamang na hindi tayo naghintay ng ano pamang kapalit, na hindi na natin kailangan tayo pasalamatan o i-recognize sa lahat ng mga bagay na ating naitulong o nagawa. Ang mahalaga, tumutupad tayo sa ating tungkulin ng pagiging isang tunay at tapat na lingkod ng ating Panginoong Kristo. Subalit hindi po natin maikakaila ang katotohanan na minsan meron tayong mga naengkwentro ng mga tao na kapag sila ay hindi nare-recognize at napapasalamatan sa magagandang bagay na kanilang naitulong sa simbahan, bigla na lamang silang nagtatampo, hindi na nagsisimba, hindi na gumagampan sa kanilang tungkulin bilang mga anak ng Diyos, bilang mga lingkod ng ating Panginoong Kristo. Kung may kakilala po tayong ganitong mga tao, hindi natin dapat sila husgahan, kundi dapat natin silang ipagdasal. At gayon din, matuto tayo sa ganitong klase ng karanasan na paalalahanan natin ang ating sarili araw-araw na tayo mga naglilingkod sa simbahan, tayo mga naglilingkod sa ating Panginoong Kristo, ay kinakailangang hindi na maghintay ng ano pamang recognition o pagpapasalamat para lamang tayo ay makontento, matuwa at magpatuloy sa paglilingkod. Dahil sapat na ang lahat ng pagpapala at biyaya ng Diyos sa atin sa tuwing tayo naglilingkod sa Kanya upang higit tayong ganahan at sipagin na ibigay ang ating buong sarili para sa kadadakila ng Kanyang pangalan. Lagi nating tatandaan na kahit ang paglilingkod na ating ginagawa, ito ay para sa ikadadakila ng Diyos at hindi sa ating ikadadakila. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.